Dahil nakapag-ihaw tayo ngayong gabi mga idol ng karne, tapos meron din tayong lechon manok kasi sahod ko nung September 30 pala mga idol. Ngayon lang po ako nakapagbili at nakapagkain ng masarap. At pag-uwi ko galing sa trabaho mga idol, lumakad na pala kami ng dalawa kong anak kasi may bibilhin kami mga idol at hindi pala kami nakapag-alam kay misis. Ewan ko lang idol kung magagalit siya, pero kung magalit siya, lalambingin na lang natin si mamaya idol. <laughs> At pagdating namin sa Yubenco Tetuan mga idol, dito sa aming lugar sa Zamboanga, dyan pala kami bili ng lechon manok mga idol. Medyo mahal na pala ngayon ang lechon manok mga idol, nasa 290 ang buo. At ang sabi ni sir sa akin, anong flavor daw kasi meron silang flavor na hot and spicy. Tapos meron din pala silang sweet roast pati pepper roast. Ang sabi ko wag na lang kasi magsawsawa na lang ako. At pag-uwi namin galing doon mga idol, syempre dyan pa rin ako bumibili sa Brad ko. Shout out sa'yo Brad. Bali tumaas pala yung karne nila mga idol kasi dati 220, ta ngayon nasa 230 na. At ang napili kong karne mga idol yung nasa pork chop kasi gusto ko yung may laman at may kunting taba mga idol. Bali 3/4 ata yan ang nabili ko. Pero hindi yan siya frozen mga idol ha. Presko talaga yan siya. Pagkatapos namin dyan bumili mga idol, dumaan pala kami sa bakery, bumili kami ng pan para sa aming agahan mga idol. At pagdating namin sa bahay mga idol, nakita ko na pala yung pangalawang anak ko na nagpabaga na ng uling. Sabi ng pangalawang anak ko mga idol, nagalit daw ang mama nila kaya pinuntahan ko na sa kwarto mga idol at nakita nyo naman kung paano ko siya nilambing. At humingi na rin tayo ng tawad sa kanya mga idol. Yun nga kasi hindi tayo nakapagpaalam sa kanya. At ngayon, pinatawad niya na rin tayo mga idol. Bumili pala kami ng ice cream mga idol tapos pan kasi minsan lang kasi kami makatikim ng ice cream. Kapag meron lang akong sobra mga idol sa aking sweldo, makabili ako ng masasarap na pagkain tulad ganyan. Kasi inuuna ko muna yung mga bayarin sa bahay, tubig, ilaw, tapos utang sa tindahan, yan mga idol. At ngayon, sa shoutout muna tayo mga idol sa ating mahal na mga followers dyan. Shoutout kay Brother Jason Bartolome di Barigon, USA, Zamboanga City. <laughs> God bless brother. Shoutout din kay Sir Norlito Marco from Batangas City. Shoutout din kay Ma'am Lorna from Cavite. Albert Kapuyan from Pasig City. Shoutout sa'yo sir. Shoutout din kay Ma'am Marita Tabao Balad from La Union, Bacnotan. Shoutout din kay Sir Ronel Olivia from Cavite. Angela Amora Marbibi from Iloilo City. Shout out sa iyo ma'am, may gabida. At kay Sir Noel Ares Morales from Nueva Ecija. Shout out sa iyo sir. Shout out sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi mga idol. God bless po. Mga idol, sa hindi pala na shout out natin, sa susunod na vlog natin, sa shout out na naman tayo mga idol. Huwag kayo mag-alala mga idol, nakalista po kayong lahat. Yung sino yung nagko-comment sa akin At nagpapa-shoutout. Yun, nalista ko yung lahat mga idol kasi iniisa-isa ko lang kasi marami po kayo mga idol. Maraming maraming salamat po sa lahat ng suporta ninyo. At syempre mga idol, tikman natin yung niluto natin. Sobrang sarap talaga mga idol. Sakto lang talaga yung pagmarinate ko idol at saka yung pagluluto ko, hindi talaga siya sunog. Ganyan lang kalaki mga idol ang paggayat ko sa karne. Hindi talaga masyado maliit. At dahil konti lang yung sinaing niya kanina mga idol, kaya nagsaing na naman siya ulit para yan sa akin mga idol. Oh, di ba? Anong sinabi ko nung last vlog mga idol, may sariling gawain sila kapag kumakain na kami. At nauna pa man sila kain sa atin mga idol, syempre tayo rin di makapigil. Kuha tayo nito dol, oh.
Tikman. Subukan.
Balat, balat dol. Yan.
Balat ng putay. Ganito ka na, gitusok ya kamot.
Balat. Tapos karne dol.
Araw? Ang lalaki? Sila ako na.
Ito karne oh. Sa bulyon, kamatis, kanin.
Tis mo Kinamot.
Yan.
Gipitik to naman, Julian.
Ah. Sarap.
Nasa ubos.
Hanggang tingin lang muna tayo sa kanila mga idol kasi mamaya pa tayo kakain. Shout out pala ko kay ma'am nung dati nag-comment siya. Masarap daw to pag may soft drinks. Yan na ma'am, meron na pong soft drinks yan ma'am. Tara mga idol, kain po tayo ninyong lahat. Sabayan niyo po kami. Sa mga bagong followers ko, welcome po kayo dito sa page ko. Masaya talaga mga idol pag ganito kayo kumakain, nagtitipon-tipon. Nagkwekwentuhan ang buong pamilya sa hapagkainan kasi naluto naman ang kanin mga idol. Tara, kain tayo, samahan niyo ko. Kung nakaabot ka sa part ng video na to mga idol, pwede mo rin to i-follow ang ating page at i-share at mag-comment para malaman natin mga idol kung saan umabot ang video na to. Maraming maraming salamat pala mga idol sa panonood ng video na to. Ingat kayo palagi. God bless.